Magandang umaga mula sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Nagdudulot pa rin ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat itong trough ng low pressure area na ating minomonitor sa mga nakaraang araw. At nasa labas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility, ngunit makakaranas pa rin tayo ng mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan within the next 24 hours. Samantala, sa nalalabing bahagi ng ating bansa kasama na dyan ng Metro Manila, ay generally fair weather conditions sa ating mararanasan sa mga susunod na oras at may tsansa pa rin ng mga mahihinang pag-ulan na dala nitong northeasterly surface wind flow sa ilang bahagi ng Hilagang Luzon at tsansa naman ng mga pag-ulan na dulot ng localized thunderstorms, kadalasan sa hapon hanggang sa gabi sa nalalabing bahagi ng ating bansa. At sa kasalukuyan, wala pa naman tayong binabantayang iba pang low pressure area o sama ng panahon na maaaring maging bagyo na posibleng makaapekto sa ating bansa sa mga susunod na araw. At para naman sa magiging lagay na ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, patuloy pa rin tayong makakaranas ng maulap na kalangitan at mataas na tsansa ng pag-ulan sa bahagi ng Palawan at Kalayaan Islands. Dala pa rin yan itong trough o yung buntot ng low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa Metro Manila and the rest of Luzon ay maaliwalas sa panahon nga po ang ating inaasahan at makikita natin dito sa ilang areas ng Northern Luzon, sa mga lalawigan ng Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao at Abra, dahil sa pag-iral itong northeasterly surface wind flow o yung hangin na nanggagaling sa hilagang silangan, ay may chance pa rin tayo ng mga isolated light rains. Ito yung mga mahinang pag-ulan. At sa nalalabing bahagi ng Luzon, yung mga pag-ulan naman na dala ng thunderstorms pa rin na ating inaasahan, kadalasan nga sa hapon hanggang sa gabi. Temperature forecast para sa Laoag ngayong araw, posible maglaro mula 25 to 33 degrees Celsius. 17 to 23 degrees naman dito sa Baguio City at 25 to 34 degrees Celsius sa Tuguegarao. Temperature forecast para sa Metro Manila ngayong araw ay mula 24 to 31 degrees Celsius, 22 to 29 degrees naman dito sa Tagaytay, at 24 to 32 degrees Celsius sa Legazpi City. Puerto Princesa at Kalayaan Islands temperature forecast ay maglalaro mula 25 to 31 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, buong Visayas at Mindanao makakaranas ng pangkalahatang maaliwalas na panahon. Generally fair weather conditions rin ang ating inaasahan. Mag-ingat pa rin tayo sa mga banta ng malalakas na pag-ulan o yung mga malalakas na buhos ng ulan na dulot ng localized thunderstorms. Hindi naman nagtatagal yung mga pag-ulan na ito, kadalasan mula 30 minutes hanggang 2 oras lamang.
At ngayong madaling araw pa lamang may mga naitala na tayong thunderstorm activity sa ilang areas ng Eastern Visayas, sa isla ng Camiguin, pati na rin sa ilang areas ng Caraga at Davao Region. Panandalian lamang yung mga pag-ulan na ito, so asahan natin later in the day. So mamayang umaga hanggang sa tanghali ay mas magiging maaliwalas sa panahon na ang ating mararanasan sa mga nabanggit na lugar. At asahan muli natin yung mga tsansa ng thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. Temperature forecast para sa Iloilo ngayong araw ay mula 25 to 31 degrees Celsius, 26 to 32 degrees naman dito sa Cebu at sa bahagi ng Tacloban. Ang agwat ng temperatura sa Cagayan de Oro ngayong araw ay mula 25 to 32 degrees Celsius, 25 to 33 degrees naman dito sa Davao, at 25 to 34 degrees Celsius sa bahagi ng Zamboanga. At sa kalagayan ng ating karagatan, walang nakataas na gale warning sa anumang baybay ng ating kapuluan, banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang ating inaasahan, ngunit iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag, sapagkat kung meron tayong offshore thunderstorm activity, ito yung mga pag-ulan sa ating mga dagat baybayin, asahan natin ang bahagyang paglakas ng hangin at kaakibat nito ang pagtaas ng ating mga alon. Ang haring araw dito sa Kamaynilaan ay sisikat mamayang 5:47 ng umaga at lulubog naman mamaya sa ganap na 5:37 ng hapon. At yan lamang po ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil nag-uulat.